Naglalakad eh. Wala na. Kasi wala.
Wala na ba?
Sino, ano kaya, sasakyan kaya natin yung nandun sa likod? Tingnan mo, sir.
Saan? Hindi, yun dito yan eh. Lumipat doon.
Ay, hindi.
Aristocrat. Ko, kumpirada yan dito.
Oy, pinitpit lang yung babae. Dalawa kasi Napico eh. Isang Napico pinagbuhatan. Isang Napico Life Homes.
Isang napiko sa F home.
Ang dami talaga mayayaman. Yung iba nagtatrabaho.
Ah.
Ang dami mayayaman. O, katulad niyang ano, itong ano ba to? seven eleven. Hindi, hindi pala gas-gas, sino-sino yan.
Hmm.
Puta, tingin mo, mangupa ka sa ilalim ng building. Magkano yan?
Ah. Totoo.
Anong, ano yung tindahan?
Ito?
Ayun yung may karatula.
Hmm.
Kaya tindahan yun sa opisina.
Ano yan? Pang pangalan ng ano eh.
Restaurant?
Thailand yata eh.
Ah, Thailand.
Nua, ano? Nuat Thai?
What Thai yan yan, no? What Thai?
Nuat Thai yan.
Ah, what Thai. Baka restaurant, no?
Yes. Yun sa baba, ano, tindahan.
Oh, magkano yan?
Chicken, ano ba yan? Steak.
Steak, oh, mahal.
Uh, chicken steak.
Kikita ka ba ng thirty-five thousand isang buwan? Ganyan ang ano? <laughs> Diyan ka nagtitinda sa malaking building.
Hmm. Baka hindi lang kasi mga mayayaman ang customer nila dyan eh.
Mayayaman, oo.
Ay, ito rin, no?
Hmm. Pinapadaan ko talaga yan.
Ay, may gagawa ka, no?
Magagawa ka.
Hagdanan.
Kabila.
Mga kumpanya talaga.
Kabila naman sila.
O, kabila. Ano, tawagan na. Doon yan eh.
Hmm.
Tingnan natin kung ano yung mga salamin ba.
Diyan kami nagkabit, oh. Taas. Eh.
Mahalaga talaga may sasakyan. Wala.
Thai Royal. Talaga namang sikat yung mga ano doon ah. Thailand ah. Thai Royal, oh.
Karamihan dito mga Thailander na eh. Koreano. Ang wala pa lang dito ano eh, Malaysia.
Chinese, marami dito.
Uh, Chinese, marami ng Chinese.
Indonesian, mayroon din dito.
Koreano, Taiwanese, meron na dito eh. Chinese.
Ah.
Kasi man,
<coughs>
<laughs> dapat may motor tayo eh, no? Para pag ano, ilalakad na tayo eh. Ay, dahan-dahan lang.
Yan, ang kompleto ng kalahating araw.
Uh,
Pizza.
Jen, James Well Marketing.
Gensuel Marketing.
Oops, dili ko. Ay!
Babalik yan eh. Ang Muslim eh. Malago yung ano, balbas. Si Ben yun.
May naghihintay sa'yo. Masain. <laughs> Kami na, Ber.
Uy, hindi yun. Kala ko sinagot mo eh.
<laughs> Hindi, hindi.
<coughs> Kaya tayo sana maghakot niyan kung nandun tayo.
Oo. Oh. Si Bobo yung
Hmm.
Di kita malilimutan, ibig ko'y pag-aasahan, sadyang ikaw lamang.
Bukas na lang ako magbabayad. Umagang umaga.
Lagi kang laman ng isipan.
Kasi wala na tayong lakad bukas eh, no?
Wala.
Wala na. Bukas na lang.
Aking napapanaginipan, ibig ko'y sadyang walang hanggan.
seven, alas siyete, nandun ako sa Meralco.
Dahil ikaw ay
Ang ganda ng sasakyan, oh. Si Discaya, oh.
Discaya?
<laughs> Oo nga.
Land Cruiser yun eh.
Si Discaya. Sa lahat ng kontraktor, si Discaya lang pala pinakamaliit eh.
Ha?
Oo.
Totoo?
Meron pa palang pinakamayaman sa mga kontraktor. <laughs> Oo.
Oh?
Ganito lang daw si Discaya, oh. Sa limang kontraktor, ganito lang daw siya eh.
<coughs> Grabe.
Si Discaya. Ang, ang pinakamalaki palang kontraktor, triple A eh.
<laughs> Triple A?
Oo.
Ang ina.
Tangay, si Discaya, ano lang, may hinihiram lang pala yung mga ano eh. Yung mga pangalan, yung mga kumpanya niya.
Pangalan. Mm.
Company. Hihiramin yung company niya, pero ibang mga tauhan ang paggagawa.
Oo. Parang ginamit lang yung pangalan niya.
Uh, pangalan niya. Eh, bawal pala yun.
Ah.
Oras na may mangyari, ikaw sisisihin.
Oo.
Nagpagamit siya eh. Alam niya na palang bawal eh.
Kaya nga.
Pagamit siya eh. Pero nandun kasi ang kitaan, sabi.
Hmm.
Nandun daw ang kitaan. Pero bawal, no?
Oo, ba
<laughs> Lisensyado siya, pero meron nga kontraktor, ano eh. Nadalawa lang eh. Pero lisensyado, nakakuha ng kontrata sa D P W H.
Kaya nga.
<laughs> Ay, dadalawa lang ang tauhan, nakakuha ng ano, kontraktor.
<laughs>
<laughs> Eh, mukhang yagit nga yung ano, babae eh.
Di asensado kaagad yun.
Oo. Yung isa tinulungan ni Discaya eh, taga Cebu yata yun. Taga Cebu.
Ah.